Yo, what's up mga tol? So, nandito ako ngayon sa kagubatan ng aming bakuran. <laughs> So, naito na naman tayo guys. Tayo ay magpapahabol sa bubuyog. <laughs> Yan. Andito na naman ako. So, so, ang dami palang lamok dito. Ayan. May daan na rin pala dito sa aming mga bakuran. So, makakita na naman guys ako ng banana. Ayan, oh. Wow. Luyat pa. <laughs> Ina. Ayan, oh. So, makikita nyo ang kapaligiran dito. Puro nyog. Ayan. Ayan guys, oh. So, makikita nyo yan. Eh, eh. Ay, iba rin pala din eh. May ano, may... May nagtabas. Ayan. May nagtabas. Andito ko ngayon sa, ano, kalupaan. Na naman. <laughs> Ayan, oh. Guys, may nakita kong bulati. Ang bantabo dito, na ayan, oh. Ang laki. Ayan, oh. Ayan, oh. Paano may tao? Nagtatabas din. Ayan, guys, oh. Ako'y babalik na. At baka tayo habulin ng taga dito. Sabihin lang ay nagbubuganos. <laughs> May nagtataga dun eh. At yan na. So, nandito tayo. Naghahanap ako ng bubuyog at ako'y magpapahabol. Ayan. Naghahanap ako ng bubuyog dito. Ako'y gapahabol man laang. Yan ang tinik. Ayan na ari. Yan, kati. Mariosip. Yan, kati guys. Ang ito, ang dami mangkit. Ang dami namang mangkit dito. Ganun. Ang daming mangkit. Dapat pala dito kami baon habang ako'y naggagala dito eh. May tinapay. <laughs> Aray. Nadali na guys. Talagang hindi, pam, hindi pwede tayo panggubat. Ay, guys, okay eh. Yan, yan dumi. Mariosi.
Andito na naman ako sa kagubatan ng aming bakuran. Ayan. Sino kaya ang nagbuganos din eh? Para may nagabuganos pala din eh. Kaya anong pinagtapasan guys oh. Ayun oh. Yan ang pinagtapasan. Eh, matindi na rin ang buhay ngayon. Hindi na rin basta. Eh, di na pala may nagabuganos. Wala yung pinagtapasan guys oh. Ay, ano na yan? Ay, ano na yan? Sauce. Pisti. Grabe pala din eh. Pero presko din naman ang hangin. Iba-iba naman din eh guys. Walang amoy pupo ng baboy dito. <laughs> Sus. Nasaan na kaya yung hilulumbo na yung bubuyog na yun? Ay, guys, yung daming pinagtapasan ng pinagbugunusan oh. Yung baga ari. Isti. Ay oh. Adini pala ay guys ay ano, kaya pala dito ay parang maingay tuwing gabi. Ay may nagbubuganos pala din eh. Eh, ano na. Ako mamamasyal muna rin eh. Di ni pala ay guys ay may daan ha. Natin naman ay walang daan dito. Eh malinis oh. Ay, kabanginan yan guys oh. Bangin. Oh. Ay, ayan, ang bangin dito. Pala. Diyos ko. Ay ano na. Ay ano guys dito. Hindi pa rin malinis na oh. Siguro din ay may nalatag po. Sa gabi, malinis na ay oh. Maganda nga naman dito. Oh. Yan oh. May daan pala din eh. Ah. Ay ano pala ang daan din eh. Ako'y nagabuganos din dati rin eh. Ako nagabuganos din eh. Ako yata nakakasingkwenta kilos laang. Ay, ay yung nakita kong mga bunot din na hindi singkwenta kilos yun. Sa daming bunot na yung pagtapasan na na yun ay. Kaya anong mga tao din eh, ano. Ako nagabuganos ay paunti-unti lang. Ah, eh. Ay ano na. <laughs> Shoutout pala kay Ryan Ramos sa aking classmate at saka sa kanyang vlog.
At saka kay Kuya Jake Natividad. Shoutout sa inyo, Kuya Jake. <laughs> At ako yung uwi na. Ay, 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 ano na rin. Diyos ko. So, ngayon, balik. Magkakarga na lang uli ako. Saka, yun, tapos na naman ang kontrata ko, ang aming catering, sa Agustina, sa Central Pen Hotel. Ay di ako mag-break. Babalik loob na kay Kristo. <laughs> So guys, pasupport ng aking YouTube channel. And don't forget to subscribe and share. Yun lang guys. At sana, mapanood dito sa aking YouTube channel. Yun. At sa uh, yung mga vlog ko. At sa mga kaibigan ko, pakipanood. Pakipanood na lang. Yun na lang guys. Eh, eh. Ako'y nahapon na. Ay, umitira pa oh. Umitira pa guys. Hindi before. Ay, ano na? Ay, no? Umitira pa. Ayaw ko naman buganusin. Ito ay kakarga na lang. Dito na siguro ako kakakuha ng lisensya. <laughs> Pag sa Laguna, Diyos ko. Hindi ka makabili ng ano dun. Bawat labas mo, bill. Putang ina. <laughs> Papamura ka. So guys, ah, ako siya magpapaalam na uli. And don't forget to subscribe na lang uli. Salamat. And bye. God bless you all.